O yan, paglalabanin natin yung dalawa. One Piece edition, tatluhan. Kung sino manalo, unang matutulog.
Hoy. Hoy.
<laughs> Sige, sumauna na si I C. <laughs> O, sige, tignan natin kung sinong mapipili ni I C. Oy, si Kobe!
Si Kobe.
Mukhang malakas, mukhang si I C yung unang matutulog ngayong gabi ah.
Ayoko.
O, subukan natin si Ayan, tignan natin si Ash kung sinong mapipili niya, kung sinong unang matutulog. Sino yan? Si Pusa. Si Pusa.
Mama, si Pusa!
<laughs>
Ulit, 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 ulit! Si Pusa!
O, lamang na si I C.
Si Pusa, si Meme.
Tignan natin yung pangalawa ni I C. Ready ka na ba? Matulog?
Hindi.
Ayan na.
Ano?
Ayan na. Ayan na.
Yan na, yan na, yan na! Ay!
Mister Three!
Halata.
Nako, may laban pa si Ash ha. Mukhang si Ash pa ang unang matutulog dito ha.
Ay, hindi.
Unahin, tignan natin, tignan natin. Ang pangalawang pili na ni Ash. Ayan na. Ayan na. Sino kaya mapipili niya? Pag si Zoro to na... Ay, si Zoro!
Zoro!
<laughs> Si Zoro nangungulangot to. <laughs>
Si Zoro, yes!
Oh, mukhang si Ash ang unang matutulog ah.
Yeah! Si Zoro! Last ko, last ko.
Oh, last na na ni I C. Tignan natin yung last ni I C.
Last ko, last ko, last ko. Yes!
Ayan na, yung last na ni I C oh.
Salamat. Salamat si Zoro din.
Ay, Yamato!
Yab. Ano?
Yamato!
Mana?
O yan, pangatlo na ni I C. Nagmamad, ni Ash, nagmamadali eh. Eto na, sino mo? Si Saru! Si Saru! Mm-hmm, mukhang mauunang matulog na si Ash. Si Ash Ash ah. Mukhang panalo sa laban si Ash. Kaya si Ash ang unang matutulog.
Yeah. Yay! Ako mauna matulog.
Yay! Oh,
Tutuwa siya.